Nanguha ako ng malunggay. Hello guys! Good afternoon. Dito sa Malaysia, meron ding malunggay. Hirap-hirap kuhanin. <clears throat> Nanguha lang ako dito sa daan-daan. Naglalakad ako papunta sa work. Ayan. Malunggay. Good for the health. Can put in the soup. See? Lot of malunggay here. Malaysia. There is another one there. Here. It's very high. Cannot reach. I try to take. Mm-hmm. Iba-iba naman to. This one. <clears throat> La la la. Also have malunggay here. <laughs> Oh, diba? Makan. Soup, soup. Put in soup. Soup, soup. See? <laughs> Ayan, <laughs> nagtanong si auntie saan ko ilalagay. Ayan, ang daming nag-e-exercise dito. Ano ngayon, Friday? Diba? <clears throat> Hmm, nagugulat naman ako. Oh, diba? Nag-exercise si auntie. Okay, punta na ako. <clears throat> Pupunta ako ng part-time. Pero, nadaanan ko yung malunggay. So, kumuha ako. Hmm. Parang Pilipinas lang din yung Malaysia. <clears throat> So, next step, kuha ko ng oregano. Diyan sa malapit sa palengke. May oregano din dyan. Hala, buhay sa Malaysia, ganito. May sasakyan.
May dog pa. Mm-hmm. Saan na ba yung oregano? Malayo-layo din itong nilakaran ko ah. <clears throat> Oh, ayun pa, malunggay. O, diba? Malayo. Malapit na yung oregano. Yan. <clears throat> Meron pang saging. <laughs> Ayan na naman restaurant. Ito ano to, um, curry leaf. Curry leaf. <clears throat> Okay guys. Pa-off na ako. Pupunta lang ako dun sa oregano. Saan na ba yung oregano? Ah, doon siya banda. Layo. Malayo din siya. Diba? <laughs> Kilala ako nun. <laughs> Ano yung oregano? Ayun ang oregano. Hihingi muna ako kay Uncle. Ayun ang oregano. Hingi lang ako ng oregano. Ayun.